Ah, mga bossing oh. Nagkalat yung mga tinola dito sa palaisdaan namin. Ayan oh. Pwede na siguro to. Tinola, adobo. Pero mas gusto ko dito adobo eh. Native eh. Ayan oh. Tawagin natin. Adobo! Adobo! Ay, manok pala yan. Adobo tinola. Adobo tinola. Hmm? Si adobo tsaka si tinola. Oh. Hmm, sila. Oh. Adobo tinola. Asan kaya si palokloko dito? Ayan no? dami na nila. Nyaman yata hmm? dami o. Oh. Na mo yata nila kakainin ko sila malis.